Isa na namang mapagpalang araw sa ating mga mandaragat, mandirigmang seaman. Nandito ngayon sa Conggo, anchorage area. Medyo risky rin dito pero naglagay na kami ng razor wire para hindi kami maakyat ng pirata. And ito nga, naglitsyon kami. Tapos mga hipon, lamb, beef, at isda siyempre. At gumamit kami ng litsunan na may motor, so napakadali lang maglitsyon dito sa amin ngayon. Kaya hayahay kami. Ito nga, ito yung aking huli na isda, hasa-hasa. Tapos meron pa akong nahuling parang tangigi. Mahaba din siya pero hindi siya tangigi. Yan. So ito ang aking mga kasama. Ang aking kapitan nandyan. O tayo na nga, natapos na. So ito na, magkakainan na kami. At masayang masaya ang mga tropa. Ayan. Ang mga mandirigma. So ang una nilang binakbakan ay siyempre ang lechon. Basta Pilipino, sure ball na yan, lechon ang unahin. So sa amoy pa lang kasi niya napakabango na. Lalo na pag maraming tanglad. So tayo, umpok-umpukan. Ayan, pahuli tayo para makakuha tayo ng isang magandang video at at same time meron na rin tayong memory sa barko na ito. Kami ay nasa offshore, maliit lang ang aming barko. Okay naman din kahit maliit, eh, importante yung sahod ang importante rito sa pagbabarko. Hindi sa laki ng barko nakikita yung laki ng sahod. So, yun lang at napakalaking bagay talaga ngayon ang aking ginagawa dahil sa pagdating ng araw na ako'y mag-retire na rin sa pagbabarko. So itong mga memory ko na ito ay nakasave lang. At hindi na rin ako nag interest pa na maging vlogger o sikat kasi ang aking content naman ay dire-diretso lang, wala na, hindi na pinag-isipan, hindi na ini-edit. So ito lang, at least mayroon kasi nawalan na ako dati ng cellphone at ang aking memory, mga pictures, videos ay nawala. And then now, malaking memory ang kailangan. So kailangan mo na siguro ng 1 terabyte. So pagdating kasi rito sa may YouTube, so once na na-upload mo na, i-delete mo na, and then pag gusto mong panoorin ulit, so makikita mo lang yung mga videos mo. So, ayun, yun ang isang magandang bagay din sa pag-YouTube. Nagiging save, pag save mo na, savers, gano'n. Di ba?
Ito yan, si Jack. Yan, tuwang-tuwa. Talagang tinitira ng tagiliran. Tapos sa matamis, kumpleto rin kami. Mga cake, mayroong leche flan, may salad. Ang total namin na crew dito ngayon ay bali 17 yata kami. Sorry, 17. Hindi kasi nabilang. Tapos magbabawas pa kami dahil na-off-hire kami sa trabaho. Walang charter. So, ganito lang muna. Nasa anchorage kami. Dito sa Conggo, waiting kung ano man ang mangyari. Kung may, siyempre, nilalakad ng ating mga boss yan kung kailan ang charter ng ating barko. Ayan. Masaya dito sa offshore. Sa mga hindi nakakaalam, ang trabaho ng offshore ay ang alam nila ano ba yun. So karamihan ng sa offshore kasi ay sa oil and sa mga windmill. Yun. And hindi kami yung by transfer ng bansa. Depende na lang sa trabaho. After ng trabaho namin sa Angola, punta kami ng Gabon and then lumipat kami rito. Ganun lang ang offshore. So, pero nakakalipat naman kami ng ibang lugar, nakakapasyal ay nakakapunta kami kung nasaan man yung trabaho. Tulad last year, galing kami ng Taiwan, nandun yung trabaho. And then, off-hire, nag-dry dock kami sa Singapore, napunta na isang buwan, and then biyahe papuntang Angola. Yun. So, naghintay kami ng charter, nagtuloy ang trabaho. After nun, one ulit, off hire, and then nagkatrabaho ulit. So, napunta na sa Gabon. Ayun lang. Yun lang din ang mga bansa na napupunta. Kaya lang, siyempre pag nasa malayong lugar ka, ang problema, yung malayo umuwi. Ang hirap umuwi pag malayo. So, ito na yung pinaka-final. Pagkatapos kong kumain, ito na yung final. No? Ay, napaka-special niya. Ang sarap.